mok ng isang political analyst ang pamahalaan na ipaliwanag sa taong bayan ang dahilan ng pagbebenta ng gold reserves at kung saan napunta ang pinagbentahan nito. Si Carla Beliana magbabalita. Napakasensitibo kung ituring ng political analyst na si Professor Froylan Kalilong ang balita patungkol sa pagbebenta ng Pilipinas ng gold reserves nitong unang bahagi ng taon. Sa panayam ng SMNA News kay Kalilong, malinaw na may problema ang gobyerno sa usapin ng transparency kung hindi maipapaliwanag sa taumbayan ang dahilat ng pagbebenta ng ginto at kung saan napunta ang pinagbentahan nito ang mahalaga rito ng uh, gawin no, ng ating uh, pamunuan, particularly uh, the Banko Sentral ng Pilipinas. And I, I think also other agencies that are involved with this, like the Department of Finance and uh, even the NEDA, I think they should really lay down their cards right to the public no, para malaman natin exactly tama yung punta nyo kanina, no, saan ba napunta yung pera ano uh, ginamit yung pera kung meron man ano kasi talagang ano napaka-sensitive kinakailangan talaga tong mailatag ma sa atin sa so, report ng online aggregator ng best brokers na nanguna ang Pilipinas sa mga bansang may malaking ibinenta ng gold reserves sa unang anim na buwan ng taon na nasa 24.95 tons o katumbas ng 15.69% Sinundan tayo ng Thailand na may 9.64 tons at Uzbekistan na may 6.22 tons na gold reserves na ibinenta para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Malinaw na may kinakaharap na krisis ang bansa kung kayat nagbenta ng gold reserves. Ay, ibig sabihin na may problema tayo sa pera. Mm -hmm. uh, kasi ang reserve, be, yan eh. kung baga, kung baka sa banko pinaglalaanan mo pag kailangan, pag may crisis ka, oh. eh, may crisis siguro tayo sa bansa. Kaya nagbebenta na sila ng mga gold reserves natin. Samantala, pinangangambahan naman ni Kalilong na kung magpapatuloy ang Pilipinas sa pagbebenta ng gold reserves, ay posibleng bumagsak ang halaga ng piso at mas tumaas ang inflation rate. Para sa Diyos at Pilipinas kumahala, Carla Abellana, SMN News.